Sa pagiging anchor po?
Alam mo, ang swerte ko, no? Yung first assignment ko, Kobe Bryant.
Wow!
Nasa Oh, Nasa Pilipinas siya, nasa Ultra.
Live dito pa sa Pilipinas.
Second time, ang swerte ko. Nung nasa Macau ako, nagulat ako may mga, kasi nasa Venetian ako nagtatrabaho na, no? Nagulat ako maraming matatangkad na tao na mga bodyguard na dumating sa casino. So, sino kayang nandito? Yung pala, US Olympic team.
Nandun.
Nandoon kasi magkakaroon ng exhibition game before Beijing Olympics. Doon muna nag-practice. Kalaban ata nila at the time is Turkey. So yun, nakita ko na sila ng personal. And then naging reporter ako, first assignment ko, kasi nga may background ako sa sports.
So sports beat. Oo.
So si Kobe Bryant.
Grabe, di ba?
So nakita ko siya ng live, nag basketball clinic sa mga high school basketball players dito.
Grabe yun, sir. For the keep.